Ibinunyag ng handler ni Kimmy kung gaano katalamak si Lakam sa pagkuha ng pera dahil nga laging kasama ang manager sa mga ganap nito with Lakam. Lahat ng mga pumapasok at lumalabas na pera ay isa rin siya sa nakakaalam. Unti-unting nabubunyag ang ilang sikreto. Nakakakilabot. Minsang mismong kadugo ang umiipot sa'yo sa ulo. Ayon din sa chika, ilang beses na rin pinagsasabihan at binibigyan ng advice. Pero dahil mabait si Kim Chiu, okay lang ang lahat. Ngayon na milyon na ang usapan, huli na para makinig pa. Ayon nga sa mga komento, kawawa ka naman, Kim. Kung ako sa'yo, kailangan mag-asawa ka na lang para kung magkapamilya ka na, may patutunguhan ang mga pera mo. Tapos ka na sa obligasyon mo sa mga kapatid. Sarili mo na lang ang asikasuhin at intindihin. Sa sobrang kabaitin mo, hindi na rin sila tumatayo sa sariling paa. Pati nga sa mga pamangkin, ikaw pa nagpapaaral. Dapat pagtuunan mo naman ang iyong sarili. Sayang, sana nag-aral ka. Hindi nagpakasubsob sa trabaho lang. Hindi ka na bumabata, panahon na siguro para piliin mo naman ang iyong sarili. Malalaki na ang mga kapatid mo at may kanya-kanyang pamilya. At syempre trabaho, huwag mo akuin ang responsibilidad na hindi naman sa'yo. Anong say ninyo sa mainit na balita na naman patungkol kay Kim Chiu at sa kanyang kapatid?